Hey mga bossing, it's Megan Sargad. So right now, lalakad-lakarin natin tong Napo Beach Resort. So I'm here in Napo Beach Resort mga boss. As you can see, may mga nagre-rent pa rin dito. May mga naliligo pa rin kahit gabi. And may mga cottage na walang laman, so bakante. Etong part na to tindahan yun eh. Pero sarado. So if ever na pumunta kayo dito mga bossing, gusto nyo mag-overnight, ito yung makikita. Tapos pwede pa rin naman kayo mag-rent ng cottage. Hindi ko lang alam kung magkano ang overnight eh. Pero ang entrance dito is 30 pesos. So kung mag-overnight kayo mga bossing, mas maganda kung meron na kayong dalang mga pagkain nyo. Kasi wala kayong mabibilan dito sa loob. Hindi ko lang alam sa labas kung meron na. Ito mga boss, ito yung tulay. Merong maliit na island din doon, no? Hindi ko alam kung pwede mo sulod diri. So ito mga bossing, ito yung beach resort to. Ayan, papunta doon. Tapos dito, yung area na to is, hindi ko alam kung para siyang island. Pero may bridge lang nakakonect. Sir, suroy-suroy ra sir. Okay ra? Pwede ra maglibot-libot? Dili. Ah, pwede ra. Ang linaw ng dagat mga bossing. Oh. Hindi ko alam kung nakikita sa video pero sobrang linaw. May mga cottages din sila dito. Siguro itong part na to dinedevelop nila para may mga rooms. Libot-libot lang tayo mga bossing. Ayan. Ang ganda rin dito. Pwede kang mag-tent. Kaso wala ka na makikita ang view dahil nga gabi, di ba? Sir, salamat. Maganda yung buhangin niya. Parang medyo may pagka-brown, light brown. Medyo puti na rin kasi light nga eh. Yung mga bossing oh. Mas maganda pag umaga. Sugba oh. Mut kay sir. <laughs> Sinugba. Ito yung area namin. Sir Ja!
Balang araw makasali sa isang tao na pinangarap at lubos niyang
Ito yung rooms na sinasabi ko mga bossing. 2,500 yan. Ayan.
Hello, Juno Boy! Ayan. Hanggang doon pa yung sa una, sa dulo. Lakad-lakad tayo. Dami pa nito, hanggang sa dulo pa. Tapos merong part dito sa may unahan na iba na yung may-ari. Elizabeth Place. Barangay Napo, Dapitan City. Hindi ko lang alam kung magkano yung nagpila ng inani na kwarto. Tahimik, no? Oh, may duyan. Ayan, boss. Tay, tagpila ang kwarto, ana, tay.
Ano kwarto ah?
Kana.
3,000.
3,000.
Kwarto.
Ah, dili 2.
Oh, 3.
3 mil. Ah.
Aircon.
Napoy mga mubo-mubo na presyo pod.
Ay, 1,3. Ang gagmay. Duha ka tawo o upat ang taas. Ang iya, ano.
Na aircon pod.
Oh, aircon siya.
Kani?
Dili, ano?
Ah, kanang gagmay. Kani mga gagmay.
Oh.
1-3. Wala CR.
Aircon. Ah.
Sa sulod. Oh. 1-3, no?
Upat.
Kanang mga 3,000 mahangyo pa man nag 2.5.
Di na.
Fix na gyud, no?
Tingnan na siya.
Sige tay, salamat.
Oh, sige.